Snow lane. Snow. Dinadaanan. Snow. Patay na ulit ang mga puno. Saka lang mabubuhay yan kapag magsa-summer na ulit. Ito lang ang mga nabubuhay. Pine tree. Ang lamig. Grabe, ang lamig. Tingnan nyo yung paligid. Ayan. May araw din naman na kaunti. Oh, tingnan nyo. Pero ang temperature naman, negative 3 ata to. Napakalamig eh. Ay. Europe amor. Yan. Di wala na. Doon ako pupunta sa dulo, sa may McDo. Yan, nakita niyo yan? May McDo. Yan, dyan. Dyan ako pupunta. <laughs> Layo pa, no? Tingnan nyo, may resorts na dito na ginagawa, ginamit. May ginawang resorts dito. Ito puro damuhan lang dati eh. Damuhan at saka buhanginan. Tingnan nyo. Yan ang resort. O, kita niyo yan. Siyempre, wala ngayon na nag-ano dyan, nag-enjoy. At napakalamig. Ganda na. Oh. Galing. Ganda niya. Ito naman yung palengke namin. Wet market yan dyan. Meron ngayon palengke.